Marami pa rin sa mga international players na may dugong Pinoy ang may gusto na maglaro para sa Gilas team. Isa na nga dito si Remy Martin, pero wala tayong magagawa dahil sa higpit ng rules ng FIBA. Malakas sana ang Gilas kung ang basihan ay ang pinagmulan nga nila, kung napatunayan na may dugo silang Pilipino at gusto nilang maglaro para sa kanilang bansa na isa nga sa kanilang roots, ay sasapat na sana ito na basihan ng FIBA para payagan ang mga players na maglaro bilang lokal ng bansa na kanilang pinili. Isa sana ang Gilas sa top 20 teams kapag nangyari nga ito dahil maraming malalakas na mga manlalaro ng basketball sa international level ang may dugong Pinoy na gustong maglaro para sa Gilas. Mas malalakas pa nga sana ang makakasama ni Kai sa team ng Gilas kung hindi nga ganon kahigpit ang rules ng FIBA, at ang masaklap pa dito, yung ibang teams ay mukhang pinapaboran dahil hindi sila konektado sa bansa na kung saan sila naglalaro pero nakakapaglaro bilang local dahil sa exemption rule. Kailangan talaga natin ang isang Kai Sotto sa Gilas sa FIBA Asia Cup. Ito ay kung gusto natin na lumaban at manalo at posible pa nga na umabot sa top 4 ng FIBA Asia Cup at magkaroon ng chance na makipagtagisan ng galing sa finals. Mahihirapan ang Gilas kung walang Kai sa kanilang rotation. Mas sanay na nga rin si Kai sa mga plays o sistema ni Coach Tim Cone at mas smooth ang laro ni Kai sa Gilas. Kitang-kita yung magandang chemistry na meron siya kasama ang kanyang ka-teammates. Lumalabas na nga ang mga update tungkol sa Gilas. Sa tunahin na natin ang status ni Bennie Boatwright na kung saan ang tunog ng update ay hindi siya ang gagamitin ng Gilas sa FIBA Asia Cup na naturalized player dahil na rin sa hindi nga ganon kasigurado na matatapos ang pagproseso ng kanyang naturalization sa Senado bago ang FIBA Asia Cup. Nauna na nga ang update na mula sa SBP na cleared si JB sa FIBA Asia Cup at sumunod naman ang update kay Bennie Boatwright at maliwanag na si JB nga ulit ang gagamitin natin na naturalized player. Ito ang tunog ng mga update mula sa SBP. Magiging matindi ang labanan dito sa FIBA Asia Cup at kailangan talaga natin ng mga magagandang hugot mula sa mga bigs natin, yung makapagbibigay ng halos kagaya ng impact na naibibigay ni Kai sa team. Maganda naman ang naging laro ni Japeth laban sa Converge sa latest nilang laro at sana nga ay ganito rin ang maipakita niya sa FIBA Asia Cup dahil alam naman natin na ang gagamitin talaga ni Coach Tim Cone ay ang kanyang dating sistema at mga players. Kaya naman JB, walang suspension sa FIBA Asia Cup ayon na mismo sa SBP. Maliit lang ang chance ni Kai Sotto na makapaglaro nga sa FIBA Asia Cup pero posible pa rin na nakarecover na nga ito at game ready na nga pagdating ng FIBA Asia Cup.